Napapansin nyo ba? Lumalabas ang iba't ibang talent ng mga kalalakihan dito sa pagre-reels. Ang dating hindi naglalaba, ngayon naglalaba na. Ang dating hindi nagluluto, ngayon nagluluto na dahil ginagawang content ang kanilang ginagawa. Ang dating painom-inom lang sa kalsada, barkada dito, barkada doon, ngayon hindi na. Kanya-kanya ng gawa ng content para i-upload sa social media. Ang dating mga maritos-maritos <laughs> na mga kalalakihan na sa gilid-gilid, ngayon busy na sila sa kanilang paggawa ng reels with their family or sa asawa or sa anak. O di ba, malaki ang naitulong sa atin ang pagre-reels. Kagaya din ng sinabi dati na sumikat na about Marites, Marites sa mga karsada. Nawala na rin sila dahil kanya-kanya ng gawa ng mga content nila. Kanya-kanyang palabasan ng mga talent, kanya-kanyang diskarte kung paano dadami ang mga views. Isa pa, napapansin natin, yung mga kababayan natin na medyo malayo na sa kabihasnan, pero men, gumagamit pa rin sila ng mga cellphone, is nakikireels na rin sila, kagaya ng mga nasa bundok, basta may signal lang, nakikireels na rin sila. At ngayon, alam nyo, kumikita na rin sila. Anong tawag sa kanilang mga pangalan sa page nila? Pobreng magbubukid, pobreng uh, magsasaka. Di ba nakaka-inspired na maraming natutulungan? Pasalamat tayo kay Facebook dahil maraming natutulungan siya na dati na uh, walang kaalam-alam about dito. Noong ino-open niya ang dashboard natin sa ating Facebook at mayroong nagpapakita, nakikita tayo dito, marami ang naengganyo para gumawa ng mga video at i-upload para kikita din. So ngayon, wala na tayong masyadong nakikita na nagsasayang ng oras. Ngayon, busy ang lahat. Dumadami at dumadami ang gumagawa ng Reels content or, or video para kikita lang. Mara, malaki talaga ang nagagawa na ni Facebook sa ating buhay. Maraming nababago, maraming natulungan. Alhamdulillah. Ang maipapayo ko lang, continue lang at huwag tayong susuko, lalong-lalo na sa mga beginner. Darating din ang panahon na invite kayo ni uh, Meta sa Ads on Reels at uh, kailangan original video lang ang ating gagamitin. Oh, maraming salamat. Sana, sana na-inspire din kayo dahil ako na-inspire din ako sa mga nakikita ko Na-enjoy ako, natatawa ako sa iba, at uh, alam ko na content lang ito, pero marami, maraming tao ang nabago ang buhay dahil nagsusumikap sila para kumita. So, hindi naman masama ang pagre-reels or paggagawa ng video as long na hindi tayo lumabag sa mga kautusan or mga uh, policy din ni Facebook. Maraming salamat sa lahat at maraming salamat kay Facebook at lalo na kay Sir Meta sa privilege na binigay sa atin about dito sa pag-upload ng mga video para kikita tayo. Maraming salamat!